Kaya nandito na po kami sa sa vet, sa aming veterinary clinic para ma-follow up check up po natin si Barako. Sana naman po ay wish din namin na uh, wala pong ma, uh, masamang finding sa nagagawin para kay Barako. Kaya kami po papasok na sa loob. <laughs> Gusto nang umuwi, oh. Inaagaw na sa akin yung tali niya. Ayan. Pasok muna po kami.
Pagpasok po sa vet, tinimbang na po nila si Barako. Ang kanya pong timbang ay eleven point four five.
Naman po.
Suka, wala po.
Wala naman po. Maging pan lang, yung gilagid lang talaga niya napansin namin na pan.
Maputla.
Oo.
Ayan, mapapansin niyo po, ganyan po kabait si Barako. Kahit bihira niya po makita yung mga assistant sa vet, pwedeng-pwede po siyang yakapin ng mga assistant doon, nahahawakan po siya. At hin-, at higit sa lahat, hindi rin po siya mahirap kuhanan ng dugo. Kinuhanan po siya ng dugo para po matest siya ng C B C, Biochem. Ayan po, para malaman ko ano po yung diferensya kung bakit siya namumutla. At ito na po yung result.
Hello, sir. So, so far, yung kanyang white blood cells po, um, five, mababa the normal. Yung pula ng dugo, medyo maganda pa naman yung pu- kulay kanina. Actually, hindi siya ganun ka labnaw pa. thirty-three point three. So, slightly down lang naman po. Although, red blood cells natin, four point nine four, normal is five point five to eight point five. So, nag-a-anemic na ulit siya. Plus, yung platelets bagsak na naman po. So, thirty-four yung normal. two hundred to four, ay, two hundred to four hundred sixty yung normal, to thirty-four lang yung kanya po. So, mababa na naman po. So, parang umuulit na naman yung ano. Nagka-history ulit ng garapata this past few days.
Um, ewan ko lang kung pan, uh, kung nagkaroon na naman siya ng, basta na, wala naman siyang ibang pan. Hindi naman, siguro baka sa garapata na naman.
Sa garapata, ayun po.
Mm.
Sige. Di mag-aano na lang po ulit ako. Although, matagal na yung last niya po eh. Ang last check niya pa nung February pa. Tapos, nagbakuna lang tayo nung April actually.
Mm.
So, yun. Sige. Di, baka mamaya matagal na namang ongoing yung ano niya po problem.
Mm.
Di, resetahan ko na lang po ulit siya, ha?
Okay, sige pa ako.
Pero you have to come back after one week. Recheck ulit tayo ng values po, ha? May mga uh, gamot pa ba kayo sa bahay?
Okay. Ah, uh, konti na lang yata yung tablet niya.
Doxycycline, ganyan. Black Armor, meron kayo?
Ah, meron pa.
Um, M R Flex, meron? Meron pa.
Meron na.
Sige, gawan ko na po ng reseta.
Mm. At wala lang po yung tablet na lang po siguro. Ah.
Tablet, mas prefer niya. Yung
Ayan, uh, kami po ay pauwi na po ni Barako. Um, yun po, uh, lumabas po sa findings niya. Mababa na naman po yung kanyang platelet, tsaka yung kanyang uh, white blood cell, medyo mababa din po. Kaya mag-undergo po ulit si Barako ng kanyang uh, medicine.
Kaya yan po, ah, sana po ah, pag-pray po natin na bumalik po ulit yung dating sigla ni Barako at yung dating ah, platelet niya, uh, ma-achieve niya po ulit. Uh, babalik po kami ulit next week para po sa kanyang follow-up ah, C B C para matrace po kung ah, mababago po, mababago po yung kanyang ah, findings. Kaya kami po pauwi na. Maraming maraming po salamat. Sana po ipag-pray po natin si Barako. Ingat po lahat. God bless. Salamat po.